Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Philco Oil Petroleum.
Oishi Ramen, Japanese Restaurant.
Bumida ang talento ng mga kabataan ng Floridablanca, Pampanga sa naging pagtatapos ng isang Interbarangay Mobile Legends at TikTok Challenge nitong linggo. Ang paturnament na pinangunahan ni Kapitan Jojo Vitug ay nagsimula sa kanyang barangay sa Gutad at lumevel up sa buong bayan nang salihan ito ng maraming kabataan.
Nagpapasalamat ako na sumali sila sa pa-tournament namin sa ML at TikTok challenge dito sa Floridablanca. Yung paghanap namin ng talent, nag-start sa barangay and then nag-level up ng Floridablanca. At yun, hindi ko in-expect na yung talent nila hindi lang pambayan, kundi pang international.
Unang-una po, we will like to thank ABC sa ating binigay niya sa ating kabataan dito sa ating bayan. At sila po ay napasaya.
Muli kaming nagpapasalamat at naisip niya ang palarong ito.
Ayon kay Vitug, ang paggamit ng social media platform na TikTok at ML ay paraan upang hindi lumabas ng bahay ang mga kabataan lalo na ngayong pandemya. Nagpaalala rin si Vitug sa mga kabataan na isa oras ang pagtitiktok at paglalaro ng ML upang hindi mapabayaan ang online classes sa eskwelahan. Para sa New Media Pampanga, ako si Jimjim Hipolito, nag-uulat.